Ala, may tiger!
Nandito ako ngayon sa isa sa pinakasikat na lugar dito sa Negros Oriental.
So ganyan yung kulay niya ang mga bahay na yan mga tol. So doon sa kabila, mga kulay puti naman yung nandoon. Oh, sumakto pa yung fog. Tapos yung simbahan kaya yung kulay puti. So ito yung hanging bridge na parang hanging bridge two. Nakakatakot din pala. Oh, tingnan mo tong buko, oh. Mas mataas pa tayo dyan sa buko. Taas ah. Mataas din oh.
Pagkatapos naming mag-enjoy sa bayan ng Sipalay at matulog ng isang gabi, ay napagplanuhan namin na kinabukasan ay dumiretso na sa Negros Oriental. Kaso medyo wrong timing dahil umulan. Pero nakaisip kami ng paraan.
So ito, dahil umulan at wala kaming kapote mga tol, nag-improvise kami mga plastic lang oh. Yan oh, plastic. No to kapote! Yes to plastic!
Medyo nadaya lang kami ng kasama namin si Brian. May kapote na, may plastic pa. At dahil nakapag-improvise na kami ng aming kapote, ay tuloy na tuloy na talaga ang aming biyahe. Mula Sipalay, may one hundred six kilometers na biyahe hanggang makarating ka sa Pamplona. At hindi naging madali ang aming biyahe dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan.
At pagkalipas ng ilang oras na biyahe ay nakarating na kami sa boundary ng Negros Occidental at Negros Oriental.
Pero nadaanan namin itong lugar ng Burasay. Napadaan lang kami, nagpa-picture na lang din ako.
At narating na namin ang bayan ng Santa Catalina na kung saan dito na kami liliko papunta sa Pamplona.
Habang nasa biyahe ay sinalubong naman kami ng ganito kakapal na fog. Pero meron tayong kasabihan, walang matigas na tinapay sa mainit na kape. Wala lang, naisip ko lang kasi sobrang lamig na. At pagkatapos ng mahigit kumulang na hindi ko na mabilang na oras, ay nakarating na kami dito sa Cafe Alicia.
So maganda talaga tong Cafe Alicia. Wrong timing lang yung punta namin dahil tingnan nyo oh, wala tayong makita sa ano, mga view kasi ang ano nga tawag nito? Ang kapal ng fog. Eh wala. Wala tayong magagawa. Tingnan nyo mga tol, oh. Wow, ang lalaki. Lalaki ng mga tilapia, tol.
May bigote.
Mga tilapia, iba't ibang kulay, oh. Iba't ibang kulay ng tilapia. Mayroon dito. Ayan oh, may kulay itim na tilapia, may kulay ayan, tilapia gold ka ako. Laki-laki ng gold na tilapia. Ah. I love you pa oh. So makikita mo naman dito, pero pag yung sa unahan na, hindi nakita yung view. Ito, ito. Nandito tayo sa kanilang simbahan. So napakaganda oh. Diba? Parang alam mo yung ano, alam mo yung wrong timing na parang perfect timing din. Simbahan talaga to. May nagsisimba dito mga tol. Pag linggo. Ayan oh. Oh, pa-picture na. Hey, hey. Yan oh, ganda oh. Oh. Sheesh. Medyo solid lang. Dahil kahit madilim, makapagpa-picture tayo dito.
So ito yung hanging bridge na parang hanging bridge two. Taas ah. Mataas din oh. Nakaka- nakakalula din kahit papaano. Mas mataas pa tayo sa buko oh. Ah, mataas pa tayo sa buko. Tapos meron doon mga ano-ano. La, may witch. Mayroong witch doon oh. La, ano yun? Ah, hero sa Mobile Legend yan? Dito pala yung mga Mobile Legend ba? Ala, may tiger! Ala, ang laki ng tiger oh. Oh, tiger nga. Umakyat sa ano? Buko. Oh, dumuduyan din talaga pala tong aso, no? Dumuduyan. Dumuduyan. Oh, papunta doon. Ayan yung zipline doon, mula doon. Ito, ganito kataas to mga tol, oh. Ayan, dumuduyan-duyan, oh. Nakakatakot pagka tumingin ka sa baba, pero pag dumiretso ka, pag dumiretso ka, ayos lang naman.
At pagtawid namin sa kabila ay nakita na namin ang mga puting bahay.
Lipad ako. Chong. Whoop. Woo. Woo. Woo! Ito naman yung mga bahay dito mga tol. Ah, napakaganda din. So may iba't ibang kulay. Iba't ibang kulay to. Ah, may red, may blue, may yellow, may purple. Diba? Napaka-solid. Yee! So ganyan yung kulay niya ang mga bahay na yan mga tol. So doon sa kabila, mga kulay puti naman yung nandoon. Tara, check natin kung anong meron doon sa kabila. Let's go!
At ito pa lang ilan sa mga kuha namin dito mga tol.